Buenos dias, damas y caballeros. Ayan, tuloy-tuloy ang Laglagan Blues. Una, sinabi ni Senator Bong Go na useless na talaga yan hearings ni Imee sa Committee on Good Government dahil kahit araw-araw maghi-hearing, wala na si Duterte. And then sinabi ni Robin Padilla rin, wala na rin si Duterte, ano pa magagawa ng hearing? And then, siyempre, ang pinaka-worst, kahapon sinabi rin ni common law wife ni Duterte na si Honeylet Avanceña na wala siyang kaek-ekan lang ang hearing at wala siyang paniwala kay Imee Marcos. Kumbaga, sinasabi niya na halata nila na ginagamit lang ni Imee Marcos ang hearing to further her political interest. Eh ngayon, sa latest survey ng and then we will blog about that later in the day. Sa latest survey ng Pulse Asia, number 13 pa rin si Imee. Bagsak pa rin kahit ano nang ginagawa niya. So desperado talaga si Imee at sa desperasyon niya, ginawa niya itong hearing na ito para mapag-usapan siya. Pero ang akala niya magiging maganda point sa kanya, makakatulong sa pabagsak ng campaign niya, mas baliktad ang effect. Mas babagsak siya sa survey dahil hindi lang galit sa kanya yung mga supporters ni Marcos na dati sumusuporta sa kanya dahil Marcos siya, dahil kapatid siya ni President Bongbong Marcos, kung hindi nagagalit na rin sa kanya yung mga Duterte supporters. And this is led by no less than the wife of the president, si Honeylet Avanceña. So malaking bagay yan, ha? Nakita niyo naman yung reaksyon ng mga chihuahua ng mga OFWs na nakapaligid kay Avanceña. Sabi nila, wag paniwalaan yan si Imee, binubudol-budol lang kayo niyan. Kaya sabi ni Avanceña, "Oh, wala akong paniwala diyan." Ha? Yan. <laughs> So Kwan na siya, mistrusted na siya by the supporters of President Bongbong Marcos dahil namamangka sa dalawang ilog, mistrusted pa rin siya ng mga Duterte supporters na kino-court sana niya yung mga boto nila. So saan pa siya makukuha ng mga boto? Tayo naman, mga neutral at mga independent-minded, critical-minded at mga kwan lang, patriots, we only love our country. Our loyalty is only to Inang Bayan, not the Dutertes, not the Marcoses. Eh, hindi naman natin susuportahin si Imee kasi may mga kandidato rin tayo from the opposition na sinusuporta natin. Kaya paano ka na, Imee? Paano ka na? And the latest, kahit yung kaalyado mo sa diyan sa mga hearings na yan, si Alan Peter Cayetano na isa rin fence sitter dahil yung kapatid niya si Pia nandun sa bagoong Alyansang Makabayan ni Alyansang Bago Makabayan ni Marcos na bago, mas mabantot pa sa bagoong dahil puro mga miyembro ng political dynasties yan kasama na si Imee, ay yun na kumambyo na si Alan Peter Cayetano kahit pro Duterte ang kanya, ang mga argumentation niya sa hearing. Ngayon sinasabi na niya na mali si Imee. Mali si Imee or tanga si Imee sa rules ng Senado kasi kaagad-agad niya pinakulong yung ambassador, samantala dapat dumaan pa ito sa opisina ni Senate President Chiz Escudero. At sabi niya yun na nadala lang daw sa emosyon si Imee sa order na ikulong itong si Ambassador Marcus Lacanilao. So <laughs> yan, ito ang latest sampal kay Imee na palpak na, na semplang na sa hearing, ngayon binansagang pangbobo, hindi lang ni Senate President Chiz Escudero na pati yung sana kaalyado niya na si Alan Peter Cayetano. Ang sakit naman ito. Palpak na, bobo pa sa Senate rules. So pakinggan natin, panoorin natin itong UNTV report, and thank you for allowing us to use this video, UNTV.
So I think yung misunderstanding, kasi nga when I talked to I actually talked to the Senate President. Sabi niya kasi may statement na hindi pa nga niya nakikita yung dokumento. Si Senator Imee naman at yung ibang senador, syempre emotionally invested sa hearing na to at medyo naiinsulto na kasi medyo may paikot-ikot eh, 'di ba, yung sagot.
Nagpalitan ng maiinit na pahayag sina Senate President Francis Chiz Escudero at Senator Imee Marcos. Ito ay matapos i-cite in contempt ni Senator Imee si Special Envoy on Transnational Crime Ambassador Marcos Lacanilao bunsod umano ng mga pagsisinungaling nito sa isinagawang pagdinig kahapon hinggil sa nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit hindi agad pinirmahan ni Senate President Chiz Escudero ang contempt order at ipinag-utos na palayain ang ambassador matapos ang ilang oras na pagkadetine nito sa Senado. Sa opisyal na pahayag, sinabi ni Senator Imee na dismayado siya sa naging aksyon ni Senator Escudero. Ayon pa sa presidential sister, dangerous o mapanganib ang desisyong ito ng tagapangulo ng Senado. Ayon naman kay Senador Alan Cayetano, nangyari na ito sa nagdaan kung saan hindi basta-basta anya pirma lang ng pirma ng subpoena o contempt order ang tagapangulo ng Senado.
Ngayon, sa indirect contempt naman, katulad niyan, procedure dyan kasi magbobotohan, and then hindi talaga President pumirma. Kay
So yan, ha? Ministerial, kumbaga hindi basta-basta matik. <laughs> Sabi ng mga kaibigan ko, matik na lang yan, Armand, <laughs> matik. So hindi matik na basta na lang pag na-issue ni Imee yung arrest warrant based on the contempt citation as proposed by Senator Bato de la Rosa, hindi matik na para ikulong na yun. Kailangan i-review pa yun na issue niya, i-review pa yun order ng Senate President. Hindi matik na isasign niya yun at bibigyan pa niya ng 5 days para sagutin show cause order bakit hindi siya ikulong ito sila Lacanilao, and then kailangan i-approvean pa, iboto pa ng majority members ng Senado. So ang masakit dito, mga isang dekada na ata si Imee dyan, bakit hindi pa niya alam itong rules na ito? So ibig sabihin niyan, either bias talaga siya or bobo siya sa rules or tanga siya sa rules or Kailangan i-review niya yung rules ng Senado ulit. And si Alan Peter Cayetano na yan, na alay niya sana <laughs> na sinasabi. Kasi siguro nakita na rin niya, pati mga Duterte, hindi believe kay Imee. So ando na naman siya kay Duterte ngayon. Hindi, baka bukas ando na siya balik kay Marcos. Ganyan ang Alan Peter Cayetano. Ha? Ganyan, kagaling si Alan Peter maglaro. Pero what is clear, siyempre, laglag. Laglag si Imee kay Alan. So baka kung next hearing, wala na rin ito. Kagaya kay Jinggoy Estrada na nasindak sa kaso niya sa Sandiganbayan. At may vlog tayo noon paano na tagilid siya sa kaso niya at baka i-aresto na siya at ikukulong na siya, ni ihila na siya sa kulungan ni Major General Nicolas Torre.
Naman, katulad niyan, yung sinasabi ng sisinungaling, ang procedure diyan kasi magbobotohan, and then hindi talaga, hindi ministerial, hindi ibig sabihin na forced ang Senate President pumirma. Kailangan niya munang makita, tignan yung, kaya nung araw, kung naalala nyo, madalas kami mag-caucus basta't may iko-contempt. At kahit bago pakawalan, no?
Paliwanag naman ni Senator Escudero, ang mga saksi na inaakusahan ng Kongreso na nagbibigay ng maling testimonya ay nararapat bigyan ng mahigpit na due process na hindi anya naibigay kay Lacanilao bago ito idetine. Binigyan diin din ni SP Escudero na hindi niya mapapayagan na magamit ang Senado maging ang kanyang opisina para magamit sa mga partisan interests, lalo pa ang mga kumakandidato sa darating na eleksyon. Dagdag pa ni Escudero, ang Senado ay isang institusyon na hindi ginagamit sa propaganda o self-promotion. Bunsod nito, hinimok ni Senador Escudero si Senador Imee Marcos na huwag gamitin ang Senado para sa personal na layuning politikal at sa halip ay gamitin ang sariling pangalan, titulo at impluwensya para sa pagkakaisa at hindi sa pagkakawatak-watak. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Yan, thank you. Thank you, UNTV, for this video. So yun, klarong-klaro na gumuguho na talaga yung political empire ng isang Imee Marcos na wala katalo-talo ito sa mga past elections, pero ngayon mukhang makakatikim siya ng first talo dahil Lahat na lang, both si kapatid niya, hindi siya binanggit sa isang rally, pagkatapos tinanggal siya sa Alyansang Bagong Pilipinas, pagkatapos ngayon naman dumidikit siya sa mga Duterte, pero nilaglag na naman siya ni Bong Go, ni Robin Padilla, ni Honeylet Avanceña, at ngayon ni Alan Peter Cayetano. Saan pa siya pupunta? Baka po makikipag-meeting na naman yan kay VP Leni Robredo sa pag-asa na makakabudol pa niya yung mga opposition sector or yung mga neutral votes kagaya natin. <laughs> Kaya binablog natin ito para ipakita na wala talagang prinsipyo yung taong yan. In the end, personal interest lang talaga ang pinupush niya. Ha? <laughs> Kwan talaga, ha? She's more like her father <laughs> than her brother. <laughs> So yan, ha? Yan lang muna paunang vlog natin. Babalik tayo mamaya, maybe in an hour or mga 9 o'clock. At next vlog natin, kung ito naman, si Cayetano naman, i-analyze natin kung bakit ba suddenly from out of the blue, tahi-tahimik siya sa Pogo, tahi-tahimik siya sa issue ni sa hearings ni Pastor Apollo Quiboloy at iba pang mahalagang issue sa Senado, tahi-tahimik siya. Bakit bigla na lang sumulpot siya dito sa issue ng pag-aresto kay Duterte? We will give you a deep analysis on that. But before that, magmi-meeting muna kami ng VAT team kasi may mga updates sila dyan, may mga detalye sila dyan kay Cayetano. So see you at 9 o'clock. Thank you very much, everyone, for watching, and happy weekend to all.